Ah! Ah! Hi guys! Nagdidilig ako ngayon dito sa ating ilalim ng... Hala, parang may rainbow. Ilalim ng function hall kasi um, dry yung water. Ay, water! <laughs> Dry yung lupa. At yung mga halaman kailangan diligan. So ito yung ginagawa nila dito guys. Oh. Sila ni Oyong naman ay... <laughs> Babawas tayo guys kasi mag, magpapakain si Bimbo ng mga isda. Hindi na siya mapakain dahil napuno na siya ng water lilies. So kailangan tanggalin talaga halos lahat. At nagpapadamo rin ako dito sa aking mga cousins-in-law. Ayan. Tanggalin natin yung mga... Ang dami. Ang ganda pa naman sa picture nitong water lily. Pero di na pakakaon ng isda. Paspasa ka nila mudaghan, oy.
Maganda kaya na?
Oh, ang dami ha. Tingnan, puno na kayo ha. Ang ganda pa naman niya sa picture. Ayan. Palinis tayo dito para emphasize ang ganda ng ating flower shop. Oh, flower shop. Magbebenta na kasi ako ng flowers, guys. Ayan po ang asawa ng pinsan kong si Pudoy, yung trabante dito. Ayan naman po ang pinsan ni Moy Tata. Ayan naman si Diday, ang anak ni Aurea, aka Igik. Si Oyong naman po ang bagong katiwala dito. Siya po ay tatanggalin niya dahil para makita po ang mga kapatid niyang janitor fish.
Ay, ba janitor fish padami wala naman.
Ikaw pala una.
Kasama po si Jepord at si Bimbo. Ginoo ko. Grabe ang dami. Pwede lang maging ano yan. Pwede ba gawing ano yan? Fertilizer or tawag nito?
Pwede man ibot na kawayan diya pa katunga ang ani katunga sa sila.
Amo na butang lugar. Net. Na
Kawayan kawayan may kawayan ra. Di na martin.
na namangga dito sa kanal. Daghan lagi kay sa kanal.
Yung kini ngani, ko, tayo ko may.
Gaan.
Na basakan isa ka kahon.
Di ay?
Sobra kong ngani.
Kadagan manggo, gadaghan, ang dami. So, nagdidilig ako ng mga bougainvillea kasi dry na siya. It's been a long time na wala na. Ay, unsa man yung gikaon ninyo? Ginoo ko, ang ilang ubi. Ubi ice cream. Nagdilig na ako doon banda. Tapusin na na yung kauna na na ninyo, Ginoo ko. Ilang ubi ice cream.
Kabalo nga way pakaon sa inyo ha.
Wala siya kabalo.
Kauna gani.
Kaon na gali.
Kinsa na tagya wala gihurot ang anghel.
Yung dry na yung ano natin guys, so kailangan na niyang ano, bonggang-bonggang mga rice hull. Tapos maglilipat ako ng mga halaman. Yung mga fortune plants natin na mga kulay pula dyan guys, yung mga nakatusok na fortune plants, gilid ng pine tree. Ilipat ko lahat doon para maganda doon sa gilid ng ilog. That is fortune plants. Meow, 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 meow. Ayan no, nag-dry yung mga ano. Hindi na siya nag-dry. Akala ko lang kasi nadiligan na to dati. Kasi brown yung soil niya. Hindi ko alam na hindi pala niya ano yan. Hindi pala siya wet. Dry na pala siya. Ganyan na talagang color ng soil. Tingnan mo yung soil niya guys. Oh. Kulay brown, red, brown. Kaya akala ko basa na siya. Kasi hindi ko siya pinadiligan. Tapos nakita ko ngayon na initan siya, nalayos yung ko. Tingnan mo, oh. Yung dahon niya na nga ano, na nga natulog. Pero nung diniligan ko siya, bumalik na siya sa sigla niya.
Goyong.
Goyang, naog na lang yung. Ala, buma- bu- ay!
Bagpin na ko yung.
Ay!
Baho, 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 dito. Ano, baho. Kita ka.
<laughs>
Ligyak kayo.
Madulas, papit putik. Stagnant kasi yan. O, pagilamos, oh. Pagilamos ba?
Babara kayo na.
Nadulas yan siya.
Nadulas, ligyak kayo.
Ang laki ng janitor fish, guys.
May kay dala yung yung sa highlights bay.
Sayang, di ko nakuhanan sa tubangan, sa harap.
Ligyak ka. Ligyak man di ay.
Kuhaan na lang na, ipanglabay dito sa gawas, amaw. Meron ka ng pang ten minutes dito sa akin yung. Naman.
Hindi na ligyak man nila. Wala na lubot sa ubos.
No, lain kay no. Stagnant magud siya. Feeling ko ang lasa ng isda niyan putik.
Oo, putik yun.
Kaya wala man siya na overflow. Ay, ubusin mo na yung kasi pabagay na gagawin natin swimming pool to yung. Unsa man bo, pwede na gawing swimming pool na. Mag-training pa mo sa lifeguard. Unsa mo lifeguard, pwede nga putol og kamot. <laughs> Asawa po ni Pudoy yun.
Ay, katawa si ano si Inday ha?
Tawa dia diday.
Grabe naman si Inday makatawa.
Ayan sila, naglilinis na po. Pak, double income si Pudoy karon ng asawa. Pak, ana. Ala, pasikat ka sa trabaho kana ko na. Alay, ikaw daw ipasukan unya.
Bay.
Ala, basukan daw sa unya.
Uy, ayun na, pila ng mga foam yung.
Ibilin ang color na kanang peke o yung buang. Buang gilabay pud apil ang pink. Ganan ko kay Oyong.
Ay, masalo. Masalo.
Nakatulon ko ang kanang pita na ating area.
<laughs> Na, ay nabaliskad guys. Linis-linis. Ako naman ay magwawalis.
Pila ka adlaw ano ko natin matiman daghang
Dagan na kaayo, dapat kunti lang talaga yan. Ganda ng tinik. No, naupaw na siya. Oh, nakalbo na kasi siya. Ha? Tinan mo, wala na, di ba? Yung mga sanga.
Leng, pareho ko sa laya, Leng, be. Aron dali ra.
Ayan po, ginamitan na po ni Oyong ng mahiwagang teknik. Sige, gubaan akong kuan diya.
Kuasa mga kuan giapil na pud nimo. Yung giapil na pud nimo sa basket yung.
Diyan, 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 iyabo rin diya dayon. Idiretso na, ayo, ayo. Idiretso na sa basurahan ka. Oh.
Naapil ko na na, naapil lang ka to plastic.
Kay Ginoo ko ang bougainvillea nga igo-igo. Lahi po na di bimbo, but-but.
Daan na
Buot bimbo apil yung isdaan na pagkuha.
Ingat ko sa kuha ng kuha na, yung putaw.
<laughs> Hindi ka. No.
Duntod ra.
Ang kape-kape ra man ka. May pagmusulong ka diya dayon ko ana.
Na, lahi kig baho katol kayo.
Gali kay baho lagi.
Katol kay no.
Katul.
Katol yung.
Alis na lang natin ni, pahimo na tag pool.
Kita gali kaayo.
Yo.
Pahimo na tayo ng pool, guys. Kaya tanggalin na natin 'yan.
Murag ini ko siya nga mahurot ni siya kay ganun nga atol labi gitan ko.
Katol ba dayong?
Katul oy.
Katol sa kay.
Pa- Pit.
Ay, kat kani man ang katol ha. Kaning singalanan ni kaning lili. Dini kami lo, dara dara diri tayo, para di naman na si Uyong diya. Chuchay. Ay, chuchay. Oh, ang ganda na ng ano mga atay-atay.
Ayo.
Na ano kasi siya eh.
Hala nindot di isa o paspas kay sa mukuan.
So, dapat nga i-trim na yan siya. Kaya nagpabasok ko para ilipat na naman yung iba.
Nice kaayo. Murag maawat gid ko nimo ini nakita.
Ano? Hindi na uy, giatay. Buot-buot mo si Bimbo.
Gitna yung.
Sige, kanang nakaputi.
Na dire patapok ko.
Kanang naka... Si Uyong sa bligi. Kaya na sa tunga yung oh.
Pero ang nagtapok ko, eh papanguan mo ng kuan yung mga fake.
Kuha ang puti yung.
Tsada dai kuan ana yung katong ligo.
Uh-huh.
Pero isa ra ka ano.
Kanang yellow yung, kuha yung. Gina yung, go. Ah. Ambot asa na nga kuan.
Ni mao gid mong marpil diha yung.
Ah! <laughs> Daw, daw kayong, daw kayong pantat. Janitor fish.
Nag-smile na dahil isda na. Pagpupot kay nag-smile na.
Ayan, konti na lang, mauubos na siya. Mm, nice. Paubos ng ating mga water lilies. <laughs> Hindi na siya maganda tingnan kasi guys eh. Kailangan na siyang tanggalin. Kaso ang daming isda oh. Nakuha. Tapos yung iba na lang matitira. Na, gagmay, dagan. Kita na ko. Ayan, nag-ambak-ambak. So, we're done. Okay na lang. Dadami na naman siya after three months. Pero, kunti-kuntiin lang namin siya ng bawas para hindi talaga siya yung mapupuno talaga. Kasi grabe kasi siya mag ano.
Sobrang dami.
Tsaka kinakain kasi ng mga isda yung ano niya, mga ano niya, algae, yung mga ugat-ugat niya.
Yung, yung mga ganyan. Yan ang nagsisilbing pagkain nila.
Mga ganyan niya.
Pero yung mga ganito, ano yan, ano?
So, clean na.